Hi! Nandito na naman kami. Anong ginagawa mo?
Ito, tulala ko.
Bakit?
Isip ko yung hindi na ako maka, ano, hindi ako makatulog sa gabi. Isip.
Ay, gano'n.
Hindi ako makahanap ko eh.
Suot niya yung damit na binigay ko.
Oo, madami ito.
Meron kasing nagbigay ng ano ulit, ng sponsor. Si shout out kay Christine Garcia na nagbigay ng ano kay tatay. Kaya bigay ko na nga ngayon para meron kang ulit pangkain. Wala ka bang pangkain?
Pakain na lang ako kay Ate Neneng doon, oh.
Hindi pa rin siya makapagtrabaho kasi sira pa rin talaga yung tricycle niya. Pwede peace bond tayo kay tatay. Stop.
Thank you po.
Ayan.
Salamat po, madam. Salamat po sa madam
Christine Garcia po.
Christine Garcia. Maraming maraming salamat po sa malaking tulong na naman sa akin ito na ibinigay ninyo. Maraming maraming salamat po, madam. Thank you.
So, ayun lang. Maraming salamat sis sa bigay mo kay Tatay Boyet. Bye-bye. Bye-bye.